So ayan, magpapakain tayo. So ito yung nilagang saging at saka yung balat ng saging. So ito yung hindi naubos namin nung, nag nung nakaraan. So sayang naman. So ayan, chinap ko na lang siya tapos ganyan ang kinalabasan. Tapos ngayon, ito, ito yung nabibili na maliliit na bigas, sinaing ko yan. So ang kilo lang niyan, nabibili namin limang piso. Kung so, kung bibili ka ng isang kaban, two hundred fifty pesos lang yung isang kaban. Sobrang dami na. So yan yung sinasaing ko. Kada isang pakain ko sa kanila, isang ganito. So yan. Tapos hinahaluan ko ng darak. So ito yung darak. So ito, ang bili din, ang bili namin dito, limang piso din ang kilo. So sa isang sako, two hundred fifty lang din. So makakatipid talaga. So ito, ito na lang oh. So ito, bago naman nila maubos to, dalawang linggo o kaya mga tatlong linggo, ganyan, bago nila maubos. So dito talaga ako nakakatipid sa sinasaing. So ito naman yung lalagyan ng, ito yung lalagyan ng maliliit na bigas. So ayan. So ayan yun. So ayan yung lalagyan. So ito, napupuno to tapos sobra pa dun sa sako. So ganyan lang. Yan yung sinasabi kong tipid na sa akin kasi kung bibili ka ng, yung ginagawa ko dati, kung bibili ako ng twenty-two pesos na feeds, napakamahal. Pero ang hindi pwedeng tipidin, yung mga sisiw. Kasi nga, pag tinipid mo yung sisiw, nabansot yan. Sigurado. Wala. Ang pangit nilang tignan. Kaya pure feeds talaga yung binibigay ko sa alagang sisiw na pato. So ito ang lapot oh. Pinaghahalo-halo ko lang yan. Yan. Kada sa isang pakain, isang kaldero ang nauubos. Tapos mamaya magsasaing na naman ako. So sa kahoy lang naman kami nagsasaing. So yung kahoy naman, basta masipag ka lang maghanap ng kahoy, hindi mo na kailangan ibayad yun. Tutok na. So ayan na. So ito, lalagyan ko na muna ng tubig sa ako hahaluin. Kasi nga, bago ko lagyan ng darak.
So ganyan muna. So kung meron kayong Madre de Agua, meron kaming Madre de Agua dito, kaya lang ang ginagawa ko sa Madre de Agua, hindi ko na hinahalo dito. Hindi ko na rin tinatadtad. Ang ginagawa ko, binibigay ko na sa kanila, sinasabit ko na lang sa tali. Tinatali ko yung Madre de Agua, pinapakain ko sa kanila. So ganito lang. Tapos pag may sapal ng nyog, halimbawa naggata kami, yun yung binibigay ko din sa kanila. So ito naman yung darak. So isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So yan lang. So ganito lang, hahaluin ko lang. So ito, kailangan halong-halo para yung lasa ng kwan sangkap. Meron na kasi ito kung kwan eh, yung asukal na binabad sa tubig, nilagyan ko rin to. So kailangan naglalaban lang yung tamis at saka alat. So kung pwede nyo pa itong haluan ng kangkong, kung meron kayong kangkong, marami kayong kangkong, pwede. So dito kasi wala. Madre de Agua lang meron kami. Okay na, okay na yan. So ipapakain tayo. Let's go! So yun, naghihintay na sila. Gutom na. So ang oras ngayon ay seven thirty-five ng umaga. So ito, isang puno oh. So yun, lakas lang kumain oh. Oh. So ito naman yung sa, ito naman yung sa maliliit. P- Pids to. Dito tayo. So ayan naman sa kanila. So ayan oh, napakalakas nilang kumain. Mm. Halimaw yung mga yung kumain. Kaya kung ipo-pure feeds natin yan ng twenty-two pesos, nako po. Ang isang kilong feeds kulang pa sa kanila. Kaya ganyan lang. Yan na yung sinasabi kong tipid. Para sa akin, tipid na yan.
Ang hindi lang talaga pwedeng itipid din yung mga maliliit kasi pinag-eksperimentuhan ko yung mga maliliit, pinakain ko ng ganyan. Wala pang isang buwan nagkasakit na. Kaya nabansot. Kaya yun din yung experience ko na masasabi kong hindi talaga pwedeng pakainin ng ganyan ng mga maliliit, mababansot. Ito mga to, never ko tong pinakain ng ganyan ng maliliit pa eh. Talagang maganda ang pakain ko dito. So nag-experiment ako. Ang akala ko lalaki yung mga maliliit sa ganyang pagkain ay nag, yun, nagkasakit. Bansot. So ayan, ubos na kaagad oh. So ganyan nila kabilis maubos. So meron pa dito. So ayan. Oh, ang dami pa, di ba? So ito pangalawang kain na nila to. So ganyan sila kahit natipid sila, pero sobrang dami nilang nilalagay, sobrang dami kong nilalagay sa kanila. Kasi tipid na nga yung pagkain nila. Tapos konti pa ibibigay mo, wala na. Mamamayat yung mga yan. Kaya dapat pulidong solid na mabusog yung mga yan. So ayan o. Puno na. Oh, meron pa dito. Oh, meron pa yan. So ito pangalawang kain na nila to. Yung takaw nila oh. Ganyan katakaw yung mga yan.